Si Virgie. O, ito yung gawin natin. Halimbawa, ayan, punta tayo sa ating Poppo profile. Tapos punta tayo dun sa invite. Tapos dun sa invite link, ayan, yung mga invites ko. Create invite link. Ayan. Tapos, i-click mo, padala mo sa Messenger. Pindutin mo yung Messenger. Tapos, hanap ka ng papadalhan mo. Isang tao, isang invite link. Ayan, o yan, naghahanap ako ng mga padadalhan ko ngayon. Yan, hinahanap ko yung padadalhan ko at naisip ko, padadalhan ko yung isang friend ko, si R. Ayan, si Ara. Ayan, padalhan ko si Ara. Ayan, send. So, sinend ko na sa kanya ngayon yung invitation. Tapos, babalik na ako. Ayan, nasend ko na sa kanya. O, babalik na ako ulit sa Messenger. Punta ako sa Messenger ko. Puntahan ko siya. Ayun, na-click ko na yung link ngayon. Lalagyan ko ng konting introduction. Hello, Ara! Uy, friend! Ganyan yan. So, alam ko si Ara kasi medyo ma-business to, tsaka gusto niya ng connection. Kaya ganyan ang introduction ko initially sa kanya. Introduce ko yung aking friend, yung aking Poppo sa kanya. Ayan. Tapos, syempre, after na message na yun, padadalhan ko naman siya ng mga poster. Ayun. So, yung poster na ang susunod.